Sa mga basher ni Diwata, mamatay kayo sa inggit. Magtrabaho kasi kayo.
Boss,
Huwag yung puro inggit. Suportahan na lang natin. Pag umangat siya kasi, marami rin siyang matutulungan. Kaya tigil nyo na yan. Ako makakalaban ninyo.
ano?
Mag-a-apply na ako dito eh. Mag-a-apply na ako ng bouncer.
Boss, Diwata, ano masasabi mo?
Hindi, pinablog natin para makita ng suporta. Kasi the more na magbablog tayo dito, the more na mas magiging aware yung mga tao, the more na mas pupunta sila dito. Okay?
So walang problema doon kahit araw-araw mong i-vlog si Diwata.
Alam mo kasi, kahit anong gawin mo sa buhay mo, meron at merong masasabi yung mga tao sa'yo. Gumawa ka ng mabuti, di ba?
Tama man o mali.
May masasabi.
Tama man o mali, may masasabi pa rin.
Di ba? Eh di gawin mo na lang kung anong gusto mo.
Yun.
Di ba?
Anong masasabi mo sa magandang, sa hirap ng pinagdaanan ni Diwata, may magandang na
Ganun naman talaga eh. Kung mahirap yung pinagdaanan mo, most likely, magtatagumpay ka. Basta huwag ka lang susuko. Ang mahirap kasi sa atin, lahat tayo, mahirap yung pinagdadaanan, palagi tayong sumusuko. Di ba? Ang susi lang naman sa buhay, tuloy-tuloy ka lang eh. Mahirap naman talaga ang buhay, wala namang madali eh. Lahat naman tayo may problema. Siya meron, kayo meron. Tsaka, porket nandito namin sa taas, akala nyo ba wala kaming problema? Lalo kang umaangat ng umaangat, lalong pahirap ng pahirap yan.
Dumadami ang problema.
Ang daming naghahanap sa kanya ngayon, ang daming lumalapit. Mga vlogger, ang daming nag-i-invite, ang daming yung mga taong hindi niya kilala. Ngayon, kilala na siya. Mas mahirap kapag nasa taas ka na kasi hindi mo ma-identify kung anong kailangan ng tao sa'yo. Hindi mo alam kung gusto, lumalapit lang ngayon kasi kailangan ng pera, gusto sumikat o something. Mas mahirap na pag nandito ka. Kaya nga sinasabi ko lagi, so lagi mo lang kausapin or bigyan ng oras yung mga taong sumuporta sa'yo nung walang-wala ka pa. Kasi doon mo makikita yung totoong tao eh.
Tama.
Nung wala ka, nandyan siya eh. Diba? So doon yun na-identify yan. Kaya kami, ngayon, lalo na ako, lalo na si Boss Armin, si Diwata, mahirap na namin ma-identify kung ano ba yung intensyon, totoong intensyon ng tao sa amin. Kahit kamag-anak mo minsan eh. Diba? Kahit kamag-anak mo minsan, iba yung intensyon sa'yo.
Ito.
Hindi mo alam.
Rendon, may gusto kong sabihin?
Ang gusto ko lang sabihin, yun lang, nagpapasalamat ako at mainit ang iyong pagtanggap sa akin. Bibisita ako dito ulit, siyempre, kasama yung mga kaibigan natin vlogger. Boss Toyo, punta ka dito. Si Boss Toyo, papuntahin natin.
Ayan, siyempre ako din naman gusto ko magpasalamat sa inyong effort. Bigyan niyo ako ng panahon para mabisita yung Diwata Pares Over Twice. At siyempre isang malaking karangalan din para sa akin. Maraming salamat.
Basta suporta ako sa'yo kung anong kailangan mo.
Sir Armin, maraming salamat sa litson. Twice mo na ako nabigyan.
Suporta ka.
Tamang-tama. May pulutan na kami mamaya.
Mamaya.
<laughs>
Yan, si Rendon na lang sa akin.
Ayan.
Kahit walang lechon.
Yes, mamaya iba-vlog ko na yan.
Oo. So, picture tayo.
Picture na lang, be.
Ay, picture na lalo!
Dito ka.
Be, kahit picture lang galing ko sa
Yung nanalo, kunin niyo yung contact number, tapos ibigay niyo kay Sir Armin para mapakontact niya.
Habang ano, tayo. Dito ka, paikot ka. Sama kayo, picture tayo. Kabila, dito kayo.
Wala ko di ako nanalo solo.
Background kayo. Picture tayo. Kayo, sama lahat. Upo ka lang. Tapos background yun sa ako.
Okay, dito ka.
Alam, madagal ako litson ni Diwata.
Hindi, hawakan mo to, hawakan mo. Hawakan natin to, para ma-promote. Ganda mo, tama yung tao.